Ayan po, andito po tayo ngayon sa kahabaan ng M M D A Nature Park. Dito po sa bayan ng Carmona, Cavite. Po, hanggang doon po yan, doon sa dulo. Sa gate. Taas, ayun po ang mga ano. Ayan, ang ganda po ng pasyalan po dito, malilim. Dito po kami nagpapahinga. Ayan. Ayun, hanggang doon sa dulo. Naayos pa nila, pinapaganda nila ng pinapaganda, nilalagyan nila ng halaman. Ayan po. <clears throat> Sarap magpahinga dito, malilim, daming puno. Oh, dati po ito, mga bulubunduking area. Yan, pinapaganda ng M M D A. Ito po siya dati, oh. Ayan, yung mga bundukin na yan. Ito po ngayon tayo sa bundok. Sa ilalim ng punong akasya. Ayan, ang dami ng halaman nila, oh. Pagka naglakihan niya, magaganda ng tignan. Ayan, napakasariwang hangin ang map mapupuntahan nyo dito, kaya pag kayo'y nagala. Doon maganda sa bukana, daming halaman na nakatanim. Sarap mag mag-bike dito sa lugar na to. Daming nagbabike dito.